Kasi lagi naman in any teams na pupuntahan mo, lagi may adjustment period. Yan, ah, may adjustment period. Walang garantiya. Meron nga, ang galing, katulad ni Remogat, binanggit mo, and yet lumipat. So, ah, sa akin, hindi minsan confusing ako, nalilito ako actually sa mga advisors. I, I can say it it's it's the advisors ng mga player na they're gi- giving them so many choices, ang daming option na binibigay sa player. Oh, galing mo nga dyan, nasa iyo na lahat. Pero parang hindi ka napapansin. Pwedeng ganon. Baka yan, bigger school, mas may attention.
Mm.
Baka pwedeng ganon nila tinitignan.
Tama. What eh.
No, no guarantees. Kasi hindi mo alam yung dadatnan mo doon kung ano ba sa'yo, what determines as a player, what determines your, na alam mo babad ka, is, is it the quality of the playing time, the quantity of playing time, the more, the better? Parang it's always yung ganun eh. Eh tayo, siyempre pare, tayo, para natin mabalanse is the quality of the game eh. It's the quality. Mahaba ka nga naglaro, thirty minutes. Ano stats mo? twenty minutes, ano stats mo? two rebounds, three rebounds?
Mhm.
Di ba? Sometimes, uh, sa player, sa akin, sa akin pare, nasa sayo na yung bata and yet nakawala pa. I think tinitingnan ko kung minsan dyan, maganda naman eskwela, nabanggit mo, pare, baka naman ang may diferensya yung pananaw ng bata o pananaw ng advisor. Kasi pare, pareho magandang school, nagkakadip, alam mo naman ang mga allowance siguro ko ibigay sa'yo dyan. Halos pang, siguro pang cellphone, pang, pang extra. So sa akin, sa akin dapat siguro ma-advisean yung mga bata na, na dapat tama yung advice nyo sa bata kasi you know, paglipat mo naman sa kabilang, kabilang team, pare, you still have to, uh, ano yung tawag, kailangan mag-integrate ka sa system.
Mhm.
May superstar din doon sa lilipatan mo. Hindi naman pare yung lumipat si Remogat sa isang ano, eskwelang gano'n na, hoy, tatabi ako si Remogat padating. Uy, teka, excuse me. Champion kami dito. Uy, teka, bakbakan tayo sa pwesto. Pare, gano'n eh.
Tama.
You have to earn your